Father, ano po yung challenges nyo pagdating po sa pagkakandak ng misa sa mga isla?
Well, first, they are not conscious of the time. That's why we call it, when the priest comes, then the mass will start. Ang tawag dito is alas pare, according to the time of the priest's arrival. That's why sometimes yung time na yung tao magtitipon para mag-celebrate ng misa. So pangalawa, dahil hindi frequent yung masses, so sometimes yung ibang tao hindi na that active man sa misa actually. Dahil there is no frequency of the mass because of the difficulty ng yung transportation at saka ng location rin nila.
So kung yung mga tao, Father, gusto magsimba tuwing linggo, so ito yung kailangan nilang tawirin muna papunta sa simbahan.
Oo. Oo. So, it depende if ano kalayo yung mga kanilang tatawirin. Usually, they do go to mass at least once a month, <laughs> siguro. They make a time to go to mass at least once a month. Yung pupunta natin, eh, medyo may lalakarin na kalayuan pa from the seashore. So hopefully makapunta kayo dito.
Alright.
<laughs>
So ayan mga curious, no? So isa yan actually sa mga struggles na pag-conduct dito ng misa since medyo malapad din yung Concepcion at isla, pulong-pulong. So, kailangan talagang tawirin muna. So kakarating na po natin dito, no? At mahigit 50 minutes yung biyahe. Ito kumikot sa buong isla. Ayan, so ito yung mga lalakarin po natin dito. Sapa, no? Dito sa gitna ng isla. At bubukad sa iyo ito ang palayan, no? Ayan, <laughs> So I think dalawang croppings na siguro dito ang pwedeng magamitan, no? So, ayan, curious, napakaganda rin ng paligid dito. Ayan. Adventure pala. No? Hindi rin pala yung experience kapag kakanta ka ng misa sa ibang klase rin si Padre, no? Ayan lang. Malapit na, malapit na, malapit na talaga. Here it is. Ang haba ng nilakad namin. So, 3 kilometers daw mula doon sa dagat. Siyempre, may magandang tanawin din dito.
Ayan, makikita mo sa bundok. Napapalibutan pala ito ng bundok. So kailangan palang umikot ka doon sa kabila para makapunta ka dito sa gitna. So narito na nga po tayo. Ayan, nag-aabang na po yung mga tao dito, no, sa kanilang chapel. So ganito lang, no? Yung makikita natin dito sa gitna. So ayan, pagod na pagod na rin si Padre, no, bago makarating po dito. Nakahanda na rin po yung mga magpapabinyag. So ayan.
Pagkaulog sa kapistahan ni San Isidro Labrador diri sa Sitio Saulog Bukid, Nieva kag Gorgie Basa.
So ayan, kakatapos lang po ng misa, no? At I think 12 o'clock na, no, in the noon time. So ayan, kainan na <laughs> siguro yung pagkatapos. Ayan, papauwi na yung mga tao, no? Ayan mga ka-curious, nandun kanina yung misa, no, naganap. At doon naman tayo kakain. <laughs> So ganito kalayo yung distansya para yung kapitbahay mo mapuntahan mo. Ano po tayo? So ito yung bahay, no, na puntahan natin. Tapos ito yung sa gilid ng bundok.
Sa imo kaluoy bendisyon nga nahimo sa dumanan kag sa maghimaya ka, Maria.
Ayan. Napuno ang grasya, ang Ginoo sa imo. Mga ka-curious.
Lord, mauna na ako kay karon mas agawan ako nila sini.
Ayan, so dito naman po tayo sa ikalawang bahay. Yung schedule ni Father.
Tagtag sa ila balay kag sa tanan nga nakatulog diri. Pangamuyo.
At finally, mga ka-curious, no, natapos na rin yung gawain natin dito sa isla with Father, no? <laughs> Pauwi na nga kami. So ito, nangingitim na, no? Ayan, kailangan pa namin lumubog para makapunta doon sa may bangka. <laughs> So, salamat, no, sa pagsubaybay. At hanggang sa muli. <laughs> Dito na, dito na, maliligo daw. Ayan, malalim na pala mga ka-curious. So, tingnan niyo yung kasama ko hanggang binti. <laughs> Hanggang legs na yung tubig. <laughs> Sige lang, kasi medyo mababaw pa dito, no? Parte ng tubig, hindi dito kaya ng bangka. So, kailangan namin lumakad hanggang doon sa bangka na makaabot doon. Masaya sa misyon, no?
Sige, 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 sige lang. <laughs> So ito na nga. Maliligo daw. Ito na, naligo na. Masaya pala dito sa Concepcion, no, mga ka-curious. Sana makapunta rin kayo dito. Maraming mga tanawin, no? Lalong-lalo na yung mga isla dito. Sa isa po sa mga puntahan nila dito, yung sandbar, no? Na pwede po kayong maligo doon na may white sand. At kahit sa ibang isla dito, pwede rin po kayong pumunta. Marami po mga tanawin dito. So, ayan. So, nandito na nga kami mga ka-curious sa bangka, no? So, ganun kalayo yung nilakad namin kasi medyo mababaw yung tubig doon. So, kailangan lakarin para makaabot dito sa bangka. So, ano yung experience natin, no? Ano yung experience natin
Grabe, ang sarap. Masarap na mahirap.
Ano yung masarap?
Masarap yung pakiramdam na nakapag-reach out ka sa malalayong lugar.
Oh. Okay.
Yung parang imposibleng marating nila.
Ayun, pero
Yun, masarap ang feeling pag nandoon. Pero ang hirap, pag bumalik na naman. Ang haba na lalakarin. Dadaan ka pa sa dagat.
oo, mas mahaba pang lalakarin.
Tapos, yung sasakyan mo bangka, nasa gitna pa. Lalakarin mo yung tubig. Oh, nakapaglakad na kami sa dagat.
Oh, di ba?
Oo.
<laughs> Miracle yun. <laughs> O ikaw, Armor. Armor of my soul, kamusta?
So, ayun.
Kamusta yung soul mo? <laughs>
<laughs> Ayun, ito, kahit na malayo, pero napaka-satisfied, naka-satisfy. <laughs> Satisfying.
Hindi na siya marunong magbigkas mga kaya.
<laughs> Sa sobrang hirap.
Oh, satisfied, no?
Kaya po.
So, satisfied sa ano, yung nakapag-satisfied.
So, naka-mission tayo dito. Yun.
Siyempre, yung pagkain ng mga seafoods, masarap din yon, no? Kahit Banate rin tayo malapit sa dagat, pero iba rin yung mga pagkain rin dito, no? So, ayan mga curious, tingnan natin, no?
Sarap pa madalom?
Maraming salamat sa inyong pagsubaybay at muli po, no, Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Sa Diyos po ang lahat ng papuri.
Hello, Father Lester Villa, Parish Priest ng Concepcion Iloilo, promoting Mr. Curious. See you.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.